<laughs> Yung touchdown, oh.
Nangungulay naman talaga eh.
Paglapag, huli. <laughs> Sarap pag ganito pakiramdam eh. Oh. <laughs> Masyado malaki pain namin kanina. Kailangan hatiin para malunok nila. Hindi sila kalakihan pero mayat maya. Oh.
Ay! Eh, alpas pa. Pangalawang kain sana yun eh.
<laughs> Ay, sayang. <laughs>
Hindi naman gaanong ano. Eh, ayos lang yan.
Hinablot na yung sa akin. Hindi na. Wala na itong pain ulit. Ayan na. Okay. <laughs> Uy, meron din si dito doon.
Ito, patay na to sa kawil. Tama, tama sa kawil.
<laughs> Nainip na yung isda.
Laki pa naman.
Ayun oh.
<laughs>
<laughs>
Laki eh.
Yan. Dali na naman. <laughs> Hindi pa nakakababa yung sa akin. Nakadali na naman si Kuya dito.
Ano talagang dalawa eh, pag ganyan may higit na.
Yan. Ipon, ipon. 6 na kilo siguro ang dali natin ngayon.
Mahigit to.